Muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Muli po, pag-uusapan po natin ay talagang napapanahon po at viral na viral po ang pinag-uusapan po natin ngayon. Ito po ay ang tungkol kay Pangulong Rodrigo Duterte. Alam naman po natin na ang Pangulo o ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, siya po ay hinuli at dinala sa Netherlands at ngayon ay nililitis po ng ICC. Diba? Siguro po napanood niyo na po ang mga balita. Ang mainit na pag-uusapan po natin ngayon ay ginagawang o ang gagawing malawakang pagrarally. Uulitin ko po, ang gagawing malawakan pagrarally ng mga supporter po o mga sumusuporta po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Alam naman po natin na napakarami po ang mga sumusuporta. Napakarami po ang mga supporter po ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At isang mainit po at inaabangan po talaga ay kung ano ang stand ng Iglesia ni Cristo. Nagtatanong po ang marami kung ang Iglesia ni Cristo ba ay sasali sa gagawing malawakang pagrarally sa March 28. Ito po ay opisyal na pahayag ng Iglesia ni Cristo. Pakinggan po natin ang pahayag po ng Iglesia ni Cristo. Ito po.
Ano po yung tinutukoy niyo dito na mga pangyayari ngayon?
Again, Kuya Renzo, ano po? Sa inyo nanggaling ang tanong, ibabato ko ang sagot sa audience. No?
Hindi naman po natin maitatatuwa ng sino man. Matindi ang pagkakabahabahagi ngayon ng mga nasa gobyerno hanggang sa ating mga mamamayan. Hindi lamang tayong mga Pilipino ang nakakaalam na hindi tayo nagkakaisa. Ang nakakalungkot, maging ang mga taga-ibang bansang nagmamasid sa kaganapan po rito ngayon sa Pilipinas, alam na alam nila, hindi nagkakaisa.
Kung magtatanong po kayo kung sino po ang nagsasalita sa pinapanood po natin ngayon, ito po ang tagapagsalita po ng Iglesia ni Cristo. At ito po ay ginawa sa pag-interview po o sa palatuntunan sa ganang mamamayan sa Net25. Ito po ay opisyal. Ito po ay opisyal na pahayag po ng Iglesia ni Cristo. Pakinggan pa po natin.
Oo. Naku, eh, malamang po, maging ang mga kapatid natin sa ibang bansa, ganyan din po ang sentimiento. Kaya ganyan po. Oo.
Eh, sila po na nakakakita sa atin. May kanya-kanya silang opinion po.
Oo. Nako, mabuti po, nabanggit niyo po yan Ka Edwin, ano ha? Ngayon po, ano po ba ang posisyon ng Iglesia ni Cristo sa usapin tungkol po sa dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Ayan po, we come to the crux of the matter po. Ano po?
Yes po, opo.
Para po sa mga kababayan po natin, ang posisyon po ng Iglesia ni Cristo ay ito.
Ito po.
Kung ano ang tama at kung ano ang nasa mga batas natin, yun sana ang dapat pairalin. Huwag po itong pilipitin para umayon sa nais ng sino man. Hindi po sumasang-ayon ang Iglesia sa anumang hakbangin na hindi naaayon sa mga batas ng ating bansa. Sapagkat ang batas po ang salalayang nagpapanatili ng kaayusan sa ating bansa. Kapag ang batas ay binaliwala, ay nagbubunga ito ng kaguluhan, hidwaan at kawalang hustisya. Alam niyo po iyan. Sino mang Pilipino o mamamayan ng ating bansa na may ginawang paglabag sa ating mga batas, dito dapat litisin sa ating bansa. Bakit po? Sapagkat gumagana naman ang sistema ng ating hustisya. Hindi po natin sinasabing huwag litisin ang dating Pangulo sa mga iniaakusa laban sa kanya. Ang saganang amin po, nagtitiwala ang Iglesia ni Cristo sa integridad at kakayahan ng hudikatura para pagpasyahan ang ganitong bagay at usapin. Ang mga hukom natin ay may kakayahan po na gampanan ang kanilang tungkulin, na ipataw ang tamang hustisya at pairalin ang katarungan sa lahat ng sandali. Kaya, hindi natin dapat isuko ang soberenya ng ating bansa
May commercial po.
sa iba. Yan po ang posisyon natin.
Ayun, malinaw na malinaw, ano ha? So, Nelson, wala palang kinalaman sa rally.
Kung ano man pagkilos.
Kung ano mang pagkilos sa kasabay ng kaarawan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Kundi ito eh, kung ano ang batas, yun dapat na umiral.
Wala po. Oo. Sa kasalukuyan pong pangyayari. At dapat po ay dito, litisin sa ating bansa. Ano ha? Kaya doon, meron pa po ba kayo gustong idagdag sa mga nabanggit po ninyo?
Ayun po, muli po. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, ang Iglesia ni Cristo po, ang kanyang stand ay hindi po siya sasali o wala pong kinalaman sa gagawing malawakan pagrarally ang kanilang ipinahayag. Sana po ay malinaw po sa inyo.